Idol, ganito rin ba fender mo? Yan. Mapapansin nyo, baliko. Yan. Kadalasan yan nagiging problema sa mga Honda Click. Uh, one two five tsaka one fifty tsaka one sixty. Yan, pare-parehas siya ng back fender. Bali ito, baliko yan. So, yung iba, sinasabi, hindi daw align yung suspension o yung crank o yung ewan, basta hindi daw naka-align. Pero ang problema lang dyan mga idol, itong fender lang. Yan, hindi mo na kailangan pumunta ng kasa, kayang-kaya mo nang gawin yan. Kailangan mo lang ng screwdriver at ten millimeter na wrench or ten millimeter na socket wrench. Yan. Bali, dito mo lang yan i-adjust idol sa ilalim. May tatlong tornilyo dyan. Yan, tatanggalin mo lang muna tong cover. Yan. Tapos meron bolt. Meron yan bolt sa loob na kailangan lang natin luwagan. Tapos adjust natin tong fender para pumantay. So ito lang kailangan natin idol, screwdriver. Tapos ten millimeter na socket or kung meron kayong wrench. Pero mas maganda kung socket para mas madali. Tanggalin natin yung tatlong tornilyo dito. Tanggalin natin itong cover. So ito yung cover mga idol, tanggalin natin. Tapos may tatlong bolt dito. Luluwagan lang natin yan. Tapos may dalawang tornilyo din dito. So yan, naluwagan na natin yung tatlong bolt dito. Ang mangyayari dito mga idol, magagalaw na natin tong fender. Yan. Magagalaw na natin to, to. So pwede na natin siyang pantayin. Dito lang natin siya i-adjust. So higpitan ulit natin yung bolt habang nakapantay ito. Balik na rin ulit natin yung cover.
So yun mga idol, okay na. Double check natin. So ayan na mga idol. Yan, yan na yung fender natin, pantay na siya. So ganun lang idol yung pag-a-adjust ng fender natin sa likod pagka medyo nawawala siya sa align. So yun lang, kailangan lang natin ng screw, kailangan lang natin ng ten millimeter na socket o kaya wrench para mapantay natin siya.